Hello guys. Kakain na po ako. Gutom na gutom na ako guys. Sabaw ko yung toyo. <laughs> Gusto ko nilalagay sa kanin ang toyo. Soy sauce. Kain tayo guys. Wala akong ketchup eh. Kakamay na lang ako. Bahala kayo dyan guys ha. Kain na ako. Kamay lang ang mother nyo ha. Hmm, kain tayo guys. Sarap ulam. Kain po tayo. Ang init ng kanin ko guys. Kakaluto ko lang. Kakasaing lang. Ano pala ng toyo. Kukurutin ko na itong chicken guys. Gutom na ang mother niyo. Kain po tayo. Kain tayo guys. Kumakain ng nanay niyo. Kamay na tayo. Sarap guys. Ito. Anghang ng toyo. How are you today? How are you tomorrow? How are you yesterday? Kain guys, kain. Mother nyo, kakain, laging gutom. Kumusta po sa inyong lahat? Kumain po tayo. Kumusta ang araw nyo? Have a good day everyone. Have a blessed day. God bless. Thank you all for watching. Ubusin ko muna to guys. Maraming salamat po. Thank you all for watching. Bye!